Magandang araw! Welcome sa pangalawang linggo sa ating Lakbay Course. Sa bahaging ito, tatalakayin natin ang tungkol sa Bible o kilala rin sa tawag na Scriptures o ang salita ng Diyos. Bilang panimula, magbalik-aral tayo sa dalawang salita, ang salitang kapangyarihan at ang salitang Bible. Una, kapangyarihan. Balikan natin ang kwento ng paglikha ng Diyos sa sanlibutan. Noong magsalita ang Panginoon, anumang sabihin niya ay nangyayari. Ang salitang kapangyarihan o power sa Ingles ay nanggagaling sa salitang pangyayari. Kung sa tuwing magsasalita ang Diyos ay may nangyayari, sa makatuwid, merong kapangyarihan ang salita ng Diyos. Pangalawang salita, Bible. Ang salitang Bible ay literal na nangangahulugang koleksyon ng mga libro. Ang Holy Bible ay koleksyon ng mga libro, mga liham, tula, awit, at marami pang iba. Ang tanong ngayon para sa atin, ano ang pinagkaiba nito sa mga ibang koleksyon ng mga aklat tulad ng encyclopedia? Bakit espesyal ang Holy Bible? Espesyal ang banal na Biblia dahil ito ay koleksyon hindi lamang ng mga ordinaryong salita, kundi ng mga makapangyarihang salita ng ating Panginoong Diyos. Bakit sa mga dinami-dami ng mga taong naniniwala na ang Bible ay salita ng Diyos, ay kaunti lamang ang nakapagsabi na sila ay nakapagbasa na nito? Kalimitang ito ay dahil sa maraming tao ang maaring takot o intimidated na magbasa ng Biblia. Ang tanong, bakit kaya madami ang natatakot o intimidated sa pagbabasa nito? Narito ang ilan sa mga rason. Isa sa mga rason ay hindi nila alam kung paano basahin ang Biblia. Maaari din na tinatamad silang basahin ang Biblia. Hindi nila lubusang maintindihan ang sinasabi nito. Ang ilan naman, binabaliwala lang ang sinasabi ng Biblia.
May hindi sila magagandang karanasan sa pagbabasa ng Biblia. Ano ang halaga ng Biblia para sa atin? Bilang mga Christian, importante sa atin ang salita ng Diyos. Bakit? Dahil ito ay foundation ng buhay Kristiyano. Nakakapiling natin ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. At ipinapahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa Biblia. Narito naman ang tatlong katotohanan na dapat nating tandaan sa pag-unawa ng salita ng Diyos. Una, the Bible is the Word of God. Pangalawa, the Bible is God's means to reveal the truth to His people. Pangatlo, the Bible has authority. Talakayin natin isa-isa ang mga katotohanan ito. The Bible is the Word of God. Hindi lamang mga kwento o alamat ang mga nakasulat sa Bible. Bagamat minsay gumagamit ito ng mga figurative languages tulad ng allegories at symbols, ang mga nakasaad sa Bible ay mga aktwal na pangyayari o mga salaysay na may kahulugan at kahalagahan. Kaya naman, marapat na ito ay maingat na pinag-aaralan. The Bible is God's means of revealing truth to His people. Given our limited knowledge, hindi natin matutuklasan at malalaman ang kalooban ng Diyos on our own. Kailangan natin ang tulong ng Diyos para malaman ang katotohanan. At ang Bible ang isa sa mga pamamaraan sa pagpapahayag ng Diyos tungkol sa kaniyang katotohanan. Sinasabi sa John chapter 8 verse 31 to 32, sinabi ni Jesus, "If you continue in my word, you are truly my disciples, and you will know the truth, and the truth will make you free." Sa tulong ng Holy Spirit, marireveal sa atin ang katotohanan, ang katotohanang makapagpapalaya sa atin. The Bible has authority. Ang tanong, sino nga ba ang author ng best-selling book of all time? Walang iba kundi ang Diyos mismo. Ang Biblia ay may authority dahil ang author nito ay ang ating Panginoong Diyos. Bagamat gumamit ang Diyos ng mga instrumento niya tulad ng mga sumulat ng Gospels, ang Diyos pa rin ang siyang may akda ng buong Biblia. Basahin natin ang passage na ito mula sa Hebrews chapter 4 verse 12.
For the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, piercing to the division of the soul and spirit, of joints and marrow, and discerning the thoughts and intentions of the heart. Sa Tagalog, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Ganyan makapangyarihan ang salita ng Diyos. Sa ating tungkulin bilang Kristiyano, mahalaga ang ginagampanan ng salita ng Diyos. Ito ay gabay at liwanag para sa atin sa araw-araw. Ito ay mabuting pagkunan ng ating lakas. Madalas sa ating pagtatrabaho tayo ay napanghihinaan ng loob, naguguluhan o di kaya'y nagkakamali paminsan-minsan. Sa salita ng ating Diyos, matatagpuan ang lakas upang muling lumaban, magpursigi at magtiyaga. Makikita natin ang wastong direksyon sa tulong ng Espiritu ng Diyos. Dahil dyan, mas magiging makabuluhan, maligaya, at mabunga ang ating mga ginagawa sa araw-araw. Bilang pagwawakas, tandaan natin, parehong kinakailangan ng isang Kristiyano ang pagdarasal at pagbasa ng salita ng Diyos upang mapalago ang kanyang pananampalataya. Kulang ang kanyang buhay kung wala ang isa sa mga ito. Sino ba naman ang taong gustong mamuhay ng kulang? Ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang gumabay at magpabago ng buhay ng sinumang nagnanais na sumunod sa ating Panginoon. Kaya marapat lang na bilang mga Kristiyano, tayo ay nagbabasa, nagninilay at nag-aaral ng kanyang mga salita. Dapat din na isinasabuhay natin ang mga ito upang mas mapalalim, mapasigla, at mapayabong pa ang ating buhay pananampalataya. Sa mga darating na araw, narito ang mga verses na maaari ninyong pagnilayan.
Audio Jungle.
Sa susunod na Biyernes, atin namang pag-uusapan ang tungkol sa journaling.
Audio Jungle.
Hanggang sa muli nating paglalakbay, paalam!
Audio Jungle. Audio Jungle.